Ginagamit ko sa akong apo. Matag higayon nga malango siya sa iyahang bisyo. Maayong adlaw kanimo, DJ Sam, ingon man sa imuhang mga followers online. Wa ko masayod kung ako lang ba ang dunay ingon ani nga sitwasyon. Wa pod ko masayod kung sakto ba ang akong gibuhat isip apuhan niya. DJ Sam, 62 anyos na ko. Nia nagdako nako ang akong 20 anyos nga apo. Siguro sala pod nako ni tungod na spoiled nako siya og taman. Daghan kog mga apo, DJ Sam. Apan kining isa ang naa lang sa akoa. Itago na lang nato siya sa pangalang Mark. College student siya, DJ Sam. Elementary pa lang si Mark naa na nako human nga mi abroad sa laing nasod ang iyang mga ginikanan. Pag-abot sa kwarta, wa gyud mi problema. O gani, mga luho sa akong apo masunod jud. Apil pa gani akoa. Sa una, walay problema man ang akong apo, DJ Sam. Apan dihang naglakaw na siya og 16 anyos. Nalulong na siya sa bisyo og barkada. Dunay mga higayon nga magkulong na lang sila sa kwarto sa iyang mga amigo ug mikat-on na pod og inom-inom. DJ Sam, inig panghawa sa iyang mga barkada, ginagamit ko niya sa kama. Sa unang higayon nga gibuhat na niya nako, gitiunan pa ko niya og kutsilyo, DJ Sam. Bisan unsaon nako siya remind nga ako ang iyang apuhan. Pero di gyud siya maminaw nako. Gani, my love ang iyang tawag nako. Gusto ko nga isumbong sa iyang mga ginikanan apan mahadlok ko nga sa ako ang mapahid ang tanan. Ako ang nagpadako niya, maong sa ako jud mabalik ang sisi sa ako ang mga anak. Mao jud na nga akong gikahadlukan karon. Ingnan ko nila nga sala nako ang tanan. Matag panahon nga mahuman og panamastamas ang akong apo nako, DJ Sam, mura ra gyud og wa sa iyaha. Matuog ra siya ug daw sa wa ay lang nahitabo. Usahay magsorry siya nako kung mahisgutan namo. Kay wa daw siya masayod sa iyang ginabuhat, DJ Sam. Mura lang daw siya og gadamgo. Kay baw mo, DJ Sam, mag-upat na gud ka tuig nga ginadala-dala nako di nga kahimtang namo sa akong apo. Ginapanamastamasan ko niya. Hinuon sa karon, sukad nakauyab siya, DJ Sam, wa na siya manghilabot pa nako. Apan nabalaka ko kung ugaling man magbuwag sila sa iyahang uyab, basin mo balik na pud ang iyang kabuang nga rin nako.
Mao na, DJ Sam, sa imong mga followers ug viewers. Kung kamo ang naa sa akong sitwasyon, unsa may matambag ninyo nako? Unsa bay angay nakong buhaton? Mahadlok ko ug di pud ko gusto mapriso ang akong apo o galing man. Di ko gusto nga mawad-an po siyag suporta gikan sa iya mga ginikanan. Ug di pud ko gusto nga ako ang i-blame sa ako ang mga anak o galing man. Basahon nako tanan ninyong advice sa comment section. Imong follower DJ Sam, Nanay Tessie.